Kaya naman, dahil sa sakripisyo na inilaan nila para tayo ay matuto, deserve nila na hindi lang once a year nilang maramdaman mula sa atin ang ating mga pagpapahalaga.
وما علينا إلا البلاغ المبين.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Unang-una po, mga kapatid, dapat maunawaan natin na dalawa lang ang tinukoy ng Islam na mga araw na ating sinasaulog, siniselebrate taon-taon. Ito ay ang Eidul Fitr after ng Ramadan at ang Eidul Adha sa ika-10 araw ng buwan ng Dhul Hijjah. Bukod pa sa dalawang araw na yan, mga kapatid, ay wala na pong mga araw na tukoy na siniselebrate natin sa Islam taon-taon. At kung mayroon pang idadagdag sa dalawang araw na ito, Eidul Fitr, Eidul Adha, kung mayroon pang idadagdag ng mga tao dito, mga kapatid, ito po ay bid'ah, innovation, bagong katuruan na wala po sa turo ng Islam na ipinagbabawal ng relihiyong Islam, sapagkat ang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, lahat daw ika ng bid'ah, innovation, pagbabago sa katuruan na idinagdag sa turo ng Islam ay dalala, kaligawan. At ang lahat ng mga kaligawan ay sa impyerno ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa makatuwid, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, sa araw ng mga teacher, yung tinatawag na Teacher's Day, bawal din po yan isaulog sa ating mga Muslim, mga kapatid, sa pananampalataya. Oo, sa Islam, itinuturo po sa ating mga Muslim ang pagpapahalaga natin sa ating mga guro, ang pagpapasalamat natin sa ating mga guro sapagkat malaki ang utang na loob natin sa kanila. Nalaman natin ang hindi natin alam before dahil sa kanila. Sila yung naging tulay, mga kapatid, sa ating mga kaalaman na tinataglay natin ngayon, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam. Kaya, nagpapahalaga po tayo sa ating mga guro, sa ating mga ustadh, sa ating mga teacher, nagpapasalamat po tayo sa kanila. Kaya naman, dahil sa sakripisyo na inilaan nila para tayo ay matuto, deserve nila na hindi lang once a year nilang maramdaman mula sa atin ang ating mga pagpapahalaga. Deserve nila yun. Deserve nila na araw-araw nating ipinaparamdam sa kanila, ipinapakita natin sa kanila yung pagpapahalaga natin sa kanila at yung pagpapasalamat natin sa kanila. Hindi po yung magtukoy tayo ng isang araw na gagawin natin taon-taon na bigyan sila doon ng regalo, sabihan sila na salamat, pagpapahalaga sa kanila. Hindi po ganun, mga kapatid. So sa mga guro po o kaya mga estudyante na mga Muslim, ang nararapat po sa kanila ay magpaalam po sa eskwelahan, paaralan, at humingi sila ng excuse para hindi na sila makasali at ipaliwanag sa kanila ang kadahilanan, ipaliwanag ng maayos na ito po ay bawal po talaga sa ating mga Muslim. Insha Allah, mauunawaan naman nila po yan sapagkat alam nila na mayroon pong mga barrier, mayroon pong mga limitasyon, mayroon pong batas na hindi tayo pwedeng pilitin na mga Muslim na makisali sa mga ritual, mga activity, mga gawain na sumasalungat po o kaya nakakalabag po sa batas ng ating pananampalataya. Insha Allah, mauunawaan nila po yan, mga kapatid. Kaya ang nararapat ay mag-excuse po tayo sa kanila. Huwag na po tayo makisali, huwag na po tayong makiisa, makipagtulungan sapagkat ipinagbawal po yan ni Allah. "Wala ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan," sabi ni Allah sa Quran, sa Suratul Maidah, verse number 2, "At huwag kayong magtulungan sa isa't isa sa kasalanan at sa paglabag." So, bawal po yan, mga kapatid sa pananampalataya. Anumang uri ng pakikiisa, anumang uri ng pakikipagtulungan sa mga gawain na ipinagbabawal ni Allah ay hindi po pwede sa ating mga Muslim. At ito rin po ay panggagaya sa mga kuffar. Ang pagsaulog sa ganitong mga araw ay panggagaya po sa mga kuffar na lubos na ipinagbabawal ng Islam. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum." Sino man ika ang manggaya sa grupo ng mga tao, sa makatuwid siya'y kasama sa kanila. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.